Isang petisyon ang inihain ngayong araw ng Trade Union Congress of the Philippines para sa pagpapatupad ng panibagong umento sa sweldo ng mga arawang manggagawa. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Naghain na ng petisyon ang Trade Union Congress of the Philippines sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board upang hilingin ang one hundred thirty-six pesos na aumento sa arawang kita ng mga manggagawa sa Metro Manila. Ayon kay T U C P spokesperson Alan Tanjusay, noong Oktubre twenty thirteen ang huling dagdag sahod ng mga manggagawa, kaya't napapanahon ang muling humingi ng aumento. Kabi-kabila ang pagtaas ng mga bayarin gaya ng kuryente, tubig at pasahe sa M R T, bukod pa ang pagbaba ng halaga ng piso dahil sa inflation.
Nagbaba nga ng ah, presyo ng gasolina pero hindi ito sa ngayon nagre-reflect pa doon sa mga basic commodities na kinakailangan ng mga manggagawa sa pang-araw-araw.
Sa ngayon ay four hundred sixty-six pesos ang arawang kita ng mga manggagawa. Si Mark na kumikita ng minimum wage ay halos walong libo na lamang mula sa labing isang libong buwan ng sahod ang naiuwi sa pamilya. Ayon sa kanya, one hundred fifty pesos ang budget niya sa pagkain sa isang araw habang tatlong libo naman ang upa sa kanyang tinitirahan. Hindi pa kasama rito ang pambili ng gatas ng kanyang anak.
Sahod, utang, trabaho, wala, ganun din. Hindi sapat.
Sa nakaraang petisyon ng Labor Group ay eighty-five pesos ang hiniling, subalit sampung piso lamang ang idinagdag sa basic salary habang fifteen pesos naman sa cost of living allowance. Ayon sa mga obrero, kung hindi sila pakikinggan ng wage board sa kanilang petisyon ay lalapit sila sa mga kongresista para sa pagsasabatas ng aumento sa sahod. Maaari din nilang gawin ang paglapit sa Pangulong Aquino. Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.